Well, sa pagkakilala ko naman kay Senate President Chiz Escudero ay hindi natatakot yon.
May naamoy daw po na ang ilan sa nagsulong ng impeachment niyo sa ginawang pagpapaliban ng Senado sa impeachment proceedings, may mga nagsasabing na allegedly may pinoprotektahan at kinatatakutan daw po si Senate President Escudero po.
Well, sa pagkakilala ko naman kay Senate President Chiz Escudero ay hindi natatakot yon. In fact, isa siya doon sa mga, kasama ba siya sa Spice Boys?
Hindi, pero impeachment ni GMA tatlong beses.
Ano ba? Yes, no?
Yes, three times.
Oh yes, there was a group called Spice Boys at the time sa House of Representatives, 'di ba?
Spice.
Yung mga ano matatapang na mga oo, mga batang congressman. Parang kasali siya doon.
Well, sa impeachment po, siya yung minority floor leader during the time of GMA.
Yeah, so anyway, yes, we do not remember him na, I do not know him na natatakot na klase na politiko. So hindi ko lang alam saan nanggagaling yung sinasabi na takot si Senator Chiz Escudero. Hindi ko alam saan galing yan.